<laughs> Narinig <ski> <laughs> oh, mo yung Datski, hi daw O, kausapin mo yung Play, eh Pareho silang nasinok, baby Ba-ba-ba-ba-ba <laughs> Dun-dun-dun-dun-dun Ah-ah-ah-ah-ah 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 <laughs> Where is mommy? Where is mommy? Ah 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 ah. I'm just in the CR. I'm just in the CR. or ah ah. Din din si Gawad nila in the sea CR, okay? this na Antokers, antok, antok, antok. Oh, bakita mo na hindi ko antok na ang ni ah. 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 Ni na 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 Ah oh. na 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 dalawa ang boss natin oh. Tig isa na lang tayo nito pakuha <laughs> <Uy> mo dito. <laughs> Lagot tayo nito, ang dalawang makukulit na ito. Ang dalawang makukulit na ito. Mom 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 mom. Atututututututututu <mully> Atutututututututu Ganda nang gising ni Clyde ah The whole evening Nasa bed ko sila oh. <mully> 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 dun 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 dun. Dagdagan ko na lang yung unan Para i Ano ko sa mga gilid-gilid Baka pumasok sila sa Sa baba ng Ang ano eh, bed

bam pam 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 ko pam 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 na sila. na pam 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 na agad. Ah, antok na. pam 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 ni pam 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 na lang pam pam ah, dinosaur pam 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 change na sila ng diaper. Punong-puno. Mmm. Mm. Alam mo, babe, may time sa gabi. Kiiyak sila. Tapos ayaw nilang magdede. Tapos uh, paapaakap lang sila sa akin. Nakakapulong sila. Tapos tutulog na naman sila ulit. Ah, so sweet talaga ng mga babies natin. Tignan mo naman yun. Mmm. Oh. Eh. <laughs> Pero nilakas na umiyak parang pag, in, pag umiiyak sila parang bang kinakatay eh. lalo na ito oh. lalo na ito hmm? ito daw ang junior mo eh huh? pamukha mo ba si hindi daw <laughs> <Mami>. <laughs> ikaw pamukha mo ba si Mamski? Oh, supply nila, babe. Ayaw nila kamukha natin. Oh, kamukha nyo ba si Enrique Hill? Ha? Kamukha nyo ba? Ay, tumawa si Clyde. Kamukha mo ba si Enrique Hill? <laughs> si Enrique Hill na parents niya. Ha? Ex yun ng mami. <laughs> Ambisyos ang palaka.